Hi, buhay tindera, buhay pagbablog. Ganito talaga ang buhay nating mga tindera. Paulit-ulit, pabalik-balik, parang nanay lang din sa bahay. Yung paulit-ulit mong ginagawa is minsan nagsasawa na tayo. Pero guys, kung ano, dapat hindi tayo magsawa. Ini-enjoy lang natin yung ating mga trabaho dito sa bahay. Diba? Minsan kasi nakakaisip tayo ng masama sa ating <laughs> mga isip. Kaya ayan, ini-enjoy lang natin. Siyempre, yung mga gawain sa tindahan, maglilinis, magdi-display. At kung ano-ano pang maisipan na ibenta at mga hinahanap ni Tomer sa ating tindahan. Dapat is enjoyin lang natin, guys. Huwag tayong, ano ba ang tawag doon? Huwag ba tayong nag-aapura? Nasa pasawaray. Dili ta mag-apura kung unsa man lang atoang makayanan sa atoang pag-vlog. Eh, yun lang din natin i-share, no? Kasi hindi naman tayo mga sikat or mga ano, sumikat nga yung mga walang ano, walang muka, charis. <laughs> Tayo pa kaya, charot. <laughs> Kaya ayan guys, yan yung mga kaganapan dito sa aming tindahan. Pag hapon na, marami talaga bumibili dito sa aming tindahan. Kaya minsan nagpapatulong ako dyan sa aking mga anak. Ayan yung aming buhay dito sa Samar. Ayan, tapos na ako maligo at ako ay maniningil na dyan kasi tapos na ako maligo. At si Ate Drombi, ayan, siya na yung nagbabantay ng tindahan kasi maaga siyang umuwi galing sa school at ako ay tapos na kami ni Alter is pupunta na kami doon sa Paranas at maniningil na kami. Ayan yung aking buhay. Ayan na. Tayo ay maniningil na Paranas. Buhay ko dito is magbantay ng maghapon sa tindahan. Tapos, ayan, maniningil paghapon. Pag maaga nakakauwi yung mga anak ko, nakakaligo ako. Pero pag hapon na talaga or gabi na sila makauwi, hindi ako makakaligo kasi wala naman nagbabantay. Kasi ayan nga, yung asawa ko is maghapon din niya natutulog kasi magdamag yan sa gabi naggagawa ng lumpia. Tsaka ayan, pag naningil ako guys, ayan. Lagi kami naniningil, kaya minsan paunti-unti lang din yung mga binibili ko. Kung magkano lang yung benta namin sa tindahan, ayan, binibili ko agad yung wala ng mga stock dito sa aking tindahan, ayan. <clears throat> Bumili ako ng mga kape, gatas, Milo, kasi wala na yan dyan sa aking tindahan, wala nang stock. Hindi pa dumadaan dito sa amin yung panil. Ayan, yung creamy white, kunti na lang, baka maubos yan bukas ng umaga, mamayang hapon. Kaya ayan, bumili na ako ng dalawa.
Di ba? At saka bumili na rin ako ng Milo kasi ubos na yung Milo dito sa akin tindahan. Tatlo na yung binili ko guys. Ayan. Tsaka yung Bear Brand, tatlo din. Wala pa tayong pangbili ng tag-isang box ngayon. Yan lang muna kasi yan lang yung benta dito sa ating tindahan. At saka yung Argentina, anim. Anim din yung Wow Ulam. Ayan, anim-anim lang kasi yan lang yung laman ng aking GCash. At saka bibili pa kami ng harina. Inuuna ko kasi guys yung harina kasi yun yung kailangan talaga yung harina kasi kami araw-araw kami nagdi-deliver, tas paghapon naniningil. So kung magkano lang yung benta, wag na tayong maghangad na malaki-laki yung benta ng ating tindahan kasi matumal ngayon kasi ano na ngayon, magpa-Friday na. Kaya ayan. Tsaka yung Bear Brand, kinugupit-gupit ko na siya guys kasi mahirap pag wala yung gunting dito sa tindahan. Kaya ayan. At saka mahirap yung naka-scotch tape kasi tinatanggalan mo pa ng scotch tape. Mas maganda yung isang box yung binili mo pag may pera na. Pero pag wala pa, ayan, tiis-tiis lang muna pananggal ng mga scotch tape sa gilid-gilid. Pag walang pambili talaga, magtiis ka talaga sa mga tingi-tingi lang. At mas maganda kasi guys yung naka-box na siya kasi hindi na ba nakalagay yung scotch tape. At saka direct mo na lang siyang gupit-gupitin at saka i-display. Hindi kagaya doon sa grocery na naka-scotch tape na yung mga paninda. And minsan is nakakaabala pa diba sa yung pagtitinda katulad dito sa tindahan ko. Minsan marami pang bumibili kaya ayan, ginugupit-gupit ko na siya. Kasi nakakaabala yan pag nakapila na yung customer dyan sa labas ng aming tindahan. Hindi mo na kay maghahanap ka pa ng gunting. Kaya ayan, ginugupit-gupit ko na habang ako ay nagtitinda, nagugupit-gupit na rin ako. At saka nandyan lang yung anak ko nakakaantabay sa akin para pag dumami yung mamimili, nandyan sila. At saka doon sa kabila, meron ding bumibili doon sa kabila, ano, yung mga patuka ng manok, ayan, tas yung lumpia wrapper doon sa kabila, nandun yan sila sa kabila. Sa may gilid kasi meron kaming tinda, bukas din doon sa gilid. Kaya yung aming tindahan is hindi pwede talaga na walang tao. Dapat talaga may tao kasi doon sa gilid is nakabukas lang. Yung dito lang yung close sa may tindahan talaga namin. Pero doon sa gilid sa may lumpiaan, ayun, open lang yun talaga doon guys. Kaya hindi talaga pwede na walang tao yung tindahan namin. Di ba? At saka pag ako lang talaga mag-isa, mahirap pag ikaw lang mag-isa kasi dito may nabili. Tapos doon din sa kabila may nabili, bigas, yung patuka ng manok, at saka lumpia wrapper. Kaya ayan, busy-busy talaga. At saka iniisa-isa ko minsan kasi yung mga tumero natin is mainipin. Ayan, lumilipat sa kabilang tindahan. Kaya ayan, nagpapatulong ako sa mga anak ko para mabilis at hindi aalis si Tumer sa ating tindahan para maasikaso agad. Di ba?
Ganyan yung buhay natin. Tayo ay magtiis-tiis lang. Pag wala namang customer, ayan, magpahinga-hinga. Kanina guys, antok na antok na ako dyan. <laughs> Pumikit lang ako dyan sa upuan. Pag makapikit na ako, okay na yan sa akin. Nakaka-survive na tayo dyan sa araw-araw pag makapikit lang yung mata ko. Tsaka ayan, balik tayo dito sa tindahan. Marami akong hinahanap, nawawala na naman dito sa tindahan ko. Kaya pag si Dritz lang talaga yung nakaantoka dito sa aming tindahan is marami talagang kalat. Mabuti pa yan si Ate Drone View. Kung si Ate Drone View yung nakabantay dito sa tindahan namin. Ayan. Diba? Ayan, pasayaw-sayaw pa siya. Hindi ko akalain na magkaganito kami ng tindahan dati. Dati pangarap ko lang to na magkaroon ako ng sarili kong negosyo. Ngayon, ayan. At tayo ay magpasalamat sa araw-araw natin na benta. Huwag tayo tamarin. Kagaya sa pagbablog, huwag tayo tamarin. Go-go lang kahit yung mga kamag-anak pa natin yung parang sila pa yung nagbibigay sa atin na ay, wala kang mga ganyan ganito kasi yung pagbablog mo is ano daw, wala daw may natutunan. Dapat yung pag-vlog daw yung may natutunan daw. Sabi ko, someday somehow at ma-realize nyo na. At syempre, nagsisimula pa lang tayo. Ganyan talaga. Diba? Hindi pa tayo masyado marunong. Pero pag halos araw-araw na natin ginagawa yan guys, matuto rin tayo sa pagbabloging, pag-editing, lahat-lahat na matututunan natin to. Basta magsipag at tiyaga lang tayo, magantay lang tayo kung kailan tayo wag tayong atat. Diba? Kasi maraming mga basher natin, mga kamag-anak pa natin ha, hindi natin yan mga ano. Pero sila pa mismo yung nagsisira sa atin, dapat sila pa nga dapat yung magbibigay sa atin ng mga tips na ganito, ganyan, pinapalakas yung loob natin. Sila pa tuloy yung nag-aano sa atin, di ba? Kaya ayan, yan lang yung aking masasabi sa kanila. Good luck na lang sa akin at sa kanila. Kung sino talaga magtatagumpay. Wala naman ditong ano eh, wala naman ditong ano tawag doon, yung kompetensya ba guys sa pagbablog. Dapat ini-enjoy lang natin araw-araw. Kung ano lang yung mga nagawa nating video, yun lang din i-share natin. Huwag na tayo maghanap kung anong mga kaabang-abang, kung ano pang mga dapat daw, mga entertaining, mga ganito ganyan. Sus, kung ano lang yung ating iba-vlog sa araw-araw, yun lang din natin i-share. Huwag na tayo maghanap kasi hindi naman tayo mga artista na magawa-gawa pa ng mga kung ano-ano pang mga entertaining, entertaining di dyan, di ba? Tayo ay isa lang naman tindera, nanay. At mga trabaho natin sa araw-araw, pagtitinda, pagdadaldal sa ating mga anak. Yan lang din natin i-share.